Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Sister Tim Tim, youth member ng Jesus Dwelling House Church. Narito po ako upang magbahagi ng salita ng Diyos. Bago po ang lahat, samahan niyo po ako sa maikling panalangin. Tayo po ay manalangin. Panginoon, thank you Lord God sa araw na pinagkaloob niyo sa amin, Lord God, and patawarin niyo po kami sa aming mga nagagawang kasalanan sa araw-araw, Panginoon. Naway linisin niyo po ang bawat isa sa amin, and I pray, Lord God, na samahan niyo po ako sa oras na ito upang maibahagi ang inyong salita. And sana po, Panginoon, tulungan niyo po ang bawat isa sa amin sa araw-araw, Panginoon. Ito ang aking samodalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang topic po sa araw na ito ay tungkol sa pagpapatawad. Samahan niyo po akong basahin ang Mateo chapter 6 verse 14 to 15. Sapagkat kung papatawarin ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, papatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang iba, hindi rin naman papatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan. Sinasabi sa verse na ito na kung gusto natin mapatawad tayo ng Panginoon sa ating mga kasalanan, matuto tayo magpatawad sa mga taong nagkasala sa atin. Narito naman ang kahalagahan ng pagpapatawad. Una, papatawarin tayo ng Panginoon. Gaya nga sabi sa Mateo chapter 6 verse 14 to 15, tayo ay papatawarin ng Panginoon kung tayo ay magpapatawad sa mga taong nagkasala sa atin. Pangalawa ay ang pagkaranas ng positibong damdamin. Isa ito sa magandang epekto ng pagpapatawad dahil nakakaranas tayo ng masaya at matiwasay na damdamin sa ating puso. Pangatlo ay ang kalayaan sa kalungkutan at galit. Ang hindi pagpapatawad ay tanda ng kagustuhan mong manatiling biktima ng iyong galit. Matuto tayong magpatawad at huwag hayaang maghari ang galit sa ating puso. At dito na po nagtatapos. Maraming salamat po sa pakikinig. Naway may natutunan ka sa oras na ito sa iyong pakikinig. Dako na po tayo sa closing prayer. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po sa araw na ito pinagkaloob niyo sa amin. And salamat po, Lord God, sa araw-araw, Panginoon, na blessings na pinagkakaloob niyo.
Na patawarin niyo po kami sa aming mga nagagawang kasalanan. Naway linisin niyo po kami ng inyong banal na dugo, Panginoon. And I pray, Panginoon, na kayo na po ang bahalang tumulong sa aming mga pangangailangan, pag-iingat, Panginoon. And tulungan din po, Lord God, ang inyong mga anak na mapatawad, Lord God, ang mga taong nagkakasala sa kanila and mapatawad, Panginoon, ang mga nagawa nila ng kasalanan, Panginoon. Kayo na po ang bahala sa amin, Panginoon, sa araw-araw. Salamat po sa lahat and in Jesus' name I pray, Amen.